Kanin at asin ang kanilang almusal.
Ito tong baon ng mga bata. Pumapasok sila kahit walang ulam, kahit lagyan ko lang ng asin. Sabi ng mga bata, "Mama, lagyan mo lang ng asin sa ibabaw ng kanin para malunok daw pag kumakain sila." Sabi ko sa mga anak ko, mga anak, magtiis-tiis na lang kayo kahit wala tayong ulam. Basta ang importante sa inyo, makapag-aral kayo ng mabuti.
Tanging si Gian ang may uniforme. Pinaglumaan pa ito ng kanilang kapitbahay.
Pasalamat po ako dahil binigyan niya ako uniform. Pag naka-uniform po ako, ibig sabihin yun, sabi ng mga kaklase ko, ma'am, maganda raw pag uniform ako.
Ito yung mga inano ko, pinag-ipunan ko. Tira, bali to sa ano, binili, binili namin ng bubong. Hindi nga namin na kumpleto yung bubong kasi kulang din sa ano, budget. And hinati ko lang po kasi alam ko napasukan na ng mga bata. Ito tong notebook ni Gian, dalawang piraso lang nga. Marami silang subject ni Gian, pero sabi ko kay Gian, hati-hatiin muna habang nag-iipon ako pandagdag ulit ng pambili ng notebook.
Kabilang sila sa dalawamput anim na mag-aaral mula sa Sitio Liaonan.
Pangarap ko po ay maging maestra po. Gusto ko pong tuturuan yung mga bata para matuto rin sila. Importante mag-aral kasi po gusto kong mag, ma, matupad yung pangarap ko.
Ingko din sa itong ingkuran. Sige na, hayaan mo na. Ingko din sa itong ingkuran.
Pangarap kong magpulis para makatulong sa kapwa.
Pangarap ko, makakatapos po ako ng pag-eskwela. Paglaki ko, gusto ko pong magtrabaho sa Maynila kasi doon po ang maraming trabaho.
Tinitiis po namin yung pagbubugsay para lang makapunta kami sa eskwela.
Pag nagbubugsay kami, parang ang sakit ng mga kamay namin. Pasalamat po ako. At tag, ini pinaaral niya kami, kaya masaya ako.
Ang ilang kapitbahay nila ay sumasakay sa demotor na bangka. Sila naman ay umaarkila ng bangka sa kapitbahay sa halagang twenty pesos. Ginagamit din ito nila Sylvia sa paghahanap buhay.
Siyempre, kabang-kaba ako. Kasi apat lang sila nagbabangka. Inaano nila yung, binubugsay nila yung bangka. Ayon sa isip ko, sobrang kaba kasi sa akin, baka malunod daw yung mga bata. Tapos, hindi pa masyado sila marunong lumangoy.
Halos isang oras silang magsasagwan bago marating ang paaralan. Pero ang mas malaking peligro, butas ang bangka.
Kapag nagbubugsay po ako, at saka yung mga magulang ko, may pumapasok po na tubig sa ilalim. Tapos nilimasan ko po para makarating kami sa school. Malulunod po kami, hindi maglimas.
Maya-maya pa, biglang umulan.